Rin, no? Unggoy. Ayun, no? Yung mga unggoy. Takot kaya sila dito. Loko, dito yung mga unggoy na. Oh, tumatake na naman yata sila dito. Hindi yata sila natakot dito ah. Sa ating, uh, yun. Yun, umakyat. Yun, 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 yun na, yun na. Ay siya. Yun. Sa taas. Oh. Aha, magandang, magandang, magandang morning po sa ating lahat mga kalingap. Isang mapagpalang umaga. At bagong ligo tayo. <laughs> At long hair pa rin tayo mga kalingap, ano? At di mo tayo magpapagupit at mga kwan lang, hintay lang tayo ng weather weather. Tayo mag-harvest. At marami-rami pa rin, no? At nakakatuwa, tuloy pa rin ang kanilang uh, pamumulaklak. Ayan, no? Pamumulaklak. Oho, pamumulaklak nila. Ayan. Pamumulaklak. Sila ay patuloy na namumulaklak at nagbibigay ng uh, bunga, ani. Yan. So dito tayo ulit mag-harvest. Uh, sinira mo na may tanim dyan. Ah! Ah! Ikaw ah, dogi ah. Sinira mo tanim.
Pupunta pa mo sa baba.
Oo, yung tanim ko nga ko, bagong pando, dinadali na.
Tali mo kaya yung si ano na doon, yung malaki-laking aso.
Ayun.
Ingay-ingay siya doon.
Kahapon, nakita ko lang, wala na, natanggal-tanggal yung mga may bunga.
Albos na. Tali niya sila, kung di mo bantayan.
Alam mo sa pabunga doon.
Bantayan ko nga yun, bukas, ay mamaya. Tanghali siya umatake yata eh.
Hmm. Maganda siguro yan, gawaan mo ng ano, ng jacket ba? Parang tao.
Oo, pwede ano.
Ipatayo mo doon, bago tuhugin mo ng kahoy, ng damit, o ganyan jacket.
Oo, pwede. Oo.
Luma. Tayo mo doon, mga dalawa. Hindi lang basta-basta, kala niya tao.
Kaya lang, wala na akong jacket. Bili na lang siguro yung kaya okay okay, no?
Hmm. Hmm.
Oo nga pala, no?
So, style mo ba siya?
Oo.
Hmm. Sabi na, ay, may tao. Kaya ano,
Ganun pala yun.
may sombrero ko dyan na luma, di ba?
Oo.
Yan. Itutok niyo doon bago umlab yung
Eh, kinutkat mo na naman yan. Talaga naman itong si Gari, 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 gari.
pag may
Gari ka. Ligaw ka talaga.
may pajama rin ako doon na luma. Tayo mo doon, sabi niya, si Mano ah. <laughs> Sabi na parang wala mo nagagalaw.
Pan
Sabi niya siguro ng unggoy. Sabi na ba man yan?
Pantos. Tapos kalabitin pa niya, ano?
Sabi na wala man nagagalaw. Kaya parang naloko talaga.
Ah,
Baba.
wala na, sayang.
Hmm, lagyan mo siya ng ano, white ano ba siya?
Ano lumalaki? Ito, pinuputo pa naman. Ginagawa yun. Itong ba? Itong bunga na to.
Yung talaga nila yan.
Bali.
Sayang kasi kung hindi mo siya gawa ng ano, kalokohan. Sabi ko lang, wala na, may tao.
Ano,
Yan pala, damit mo lang ang padipa-dipa doon sa sangan kahoy.
Banbanti sa Ilocano.
Hmm. Anong gawin dati, ganyan. Gawa ng damit-damit, yung mga helmet. Ah, nasanay na rin unggoy nga wala nagagalaw. Ah, hmm.
Wala, ipit na.
<laughs> Umaga pala, doon na, hila na ga. Kapang-gapang sa sitaw, hila ang bunga.
Tapos ka na ba dito, kuya? Hmm? Tapos ka na dito?
Oh.
Ito, oh. Ang dami.
Malalaki yan, gulang na.
Oh. Nakakatuwa, oh. Dami, oh. Kahit maliliit. Pero madami siya, oh. Hmm? Kahit maliliit. You are so beautiful in my eyes.
Ang ganda ng panahon, siya na la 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 la. Oh, oh, grabe naman ganito sa ano. Grabe, ang dami. Nakakatuwa naman. Tingnan nyo. Ang dami, oh. Talaga naman, oh. Ang ganda ng pagka nila sa lansa, no? Ay. Ayan, oh, dumami ulit, oh. Kala ko konti, ah. Hindi kaya to. Hindi na naman to, ah. Sige ito. Nakilo na ba yung pan? Tara.
Oo, ganun yun.
Ang dami pa naman doon.
Oh. Dagdagan na.
Ah, itimbangin natin to kung ano yung ating uh, harvest, ano? Ilang kilo?
Timbang mo lahat sa sako.
Oo.
Allergy sa karton mali.
Sampo.
Sampo.
Yeah.
Sampo plus anim, puta na bisay.
Size din.
Hindi lang, oh. dose?
sixteen.
Dose kilos yan?
Oo. Oh, oh, pag ulit ulit. Oh. Ayan. Good morning. Sitaw. eleven. Wala ba sobra, no? Walang sobra, no? Meron sobra? eleven point two. Tama ba? Tapos natin uh, mag-harvest, no? At magdilig, ay magdilig. Maghatid uh, ng ating uh, order nila. Pupunta natin itong ating sitaw dito dahil uh, mayroon ng uh, kumukuha. Mayroon ng kumukuhang uh, tawag dito, unggoy. Unggoy po ang kumukuha dito mga kalingap. Binabali nila yung ito, tangkay. Ito, ba't putol? Nangyari. Yan oh. Mga putol-putol oh. Ay grabe. Putol-putol. Uy, sus. Kailangan na rin isprayan to. Oh, ang dali lang po, no? Mag-i-spray muna ako. Pala. Kasi may mga kumakain na, oh. Ah, wait lang. Tayo muna mag-spray. Yari, ah. Dinali na ng unggoy ang ating uh, tanim. Natuklasan na nila eh. Grabe, maganda pa naman, oh. Mabunga pa naman. Ayan. Kakalungkot naman. Pinagtitripan na ng mga unggoy ang ating tanim.
Spray tayo mga kalingap. Yan, padaanan na rin natin yung nyug kasi may kwanto. Pero nakabawi na siya.
Tapos natin uh, mag-spray, uh, diligan muna natin yung ating kwan, mga nyug pala. At medyo kan na rin, ilang araw na rin hindi nakapagdilig. Ayan, so dilig tayo muna ng ating uh, nyug. Ito, gagawa tayo ng sa Ilocano ay banbanti yata, banbanti. Yung estatwa. Kasi yung pansin nyo kanina, no? Yung ating uh, sitaw ay uh, inaatake na ng uh, unggoy. Subukan natin gawa ng uh, simpleng banbanti dito. Mayroon na dito.
Lagyan na lang natin ng uh, pasa paikis, no? Pa-cross. Tapos lagyan natin ng yan, damit. Ito na lang po ang tanggalin natin ng dulo para hindi na masyado lumaki kasi tatanim naman natin ito ng mga punong kahoy, no? Saka saging. So kailangan natin ng medyo uh, bawas-bawasan yung mga puno dito. At itong malalaki, pabayaan na lang natin. Ito tinatawag na ipil. Kasi dito po, no, dito sila galing yung mga unggoy. Sa bundok na yun, no? Okay, minsan galing sila dito. So dito muna natin ilalagay. Kasi yan ang karaniwang dinadaanan nila. Lalagyan po natin yan ng jacket, damit. Aha, may nyog dito, ano? Ito ang gagawin nating uh, ulo. Pero susumbrerohan pa rin natin. Uh, uh, kahit pa siguro lagyan natin ng uh, konting design, no?
Okay, hasay.
Ah! Hindi na to. Ayan mo. Ayan, ayan, ayan. Natakot kayo yung dito.
So ito, no? Yung ating uh, banbante. Parang unggoy din, no? <laughs> Parang unggoy din ang itsura. So, yan muna. Pansamantala ang ating uh, panakot, no? Ayan, sana matakot yung uh, ayun, ganda sombrero, oh. So, lagyan pa natin ng kwan dito, no? Yosi, ano? <laughs> Ayun. Ayan. So, muli, ayan, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Thank you and God bless po sa ating lahat. At shout out sa ating mga silent viewers, subscribers, sponsors. Thank you, thank you. God bless. And Team Kalingap, Kuya Bal, Ate Edna, Kalingap Rab, thank you. So, pansamantala, tayo muna magpapaalam. At uh, tanghali na naman. Bye-bye, bye-bye. Ingat tayo lahat. Subscribe.